Sino may sabing hindi pa uso ang ano? O hindi na uso ang tumbalata? <laughs> Ayan sila, oh. Aw, tumbang preso ba yun? Hello? Ano, day? Tumbalata yun. Nabulig ka didto kan. Miglit paglaro. Ay, nay, baby. O, nanonood hi kuan, day? Adi, di, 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 baby. Halika, didi. Adi sila, adi sila, kuya, oh. Dali. Ay, dali, dali, dahan-dahan. Baka maano ka, oh. Diyan. Oh, yun. Naglalaro sila, kuya. Sit down. Sit down. Wow. Ayun. Okay. Tumbalata. Kung sa atin. Agi, agi, agi. Agi, agi. Ang bata, day. Kuha na na ko, day. Bangin matuwad. Ay, ta, kinahadlok ako. Ayan, oh, yung laro nila, oh, ganda. Hindi ko ano, day. Bangin mahulog. Ano ang tawag niyan, day? Priso, ano yan? Day, ano tawag ito? Hindi, yung isa, priso. Ano yun?
Tumbang preso po.
Anong pangalan niyan, na laro?
Tumbang preso.
Ah, tumbang preso. Pag sa amin, sa Waray, tumbang, ano? Lata. Aw, tumbalata. Ayan. Naglalaro ako niyan dati. Lusad ka, gino, gino, gino.
Tutulak ka ni Mami. Tulak ka ni Mami. Mami, tulak ni Mami.
Ano yun, yung nandoon sa tabi, day? Ano to?
Ang Jollibee.
Kanino yun? Pahingi nga ako tsinelas, day. Day, una, napamati ko, nangalimtan pagtubig. Oh. Oh, bakit?
Ay! Ay!
Wala, di na yung makakapaglaro sila kay sisina mo.
Ala. Hindi na makapaglaro sila, kuya. Papagalitan ka. O, sige. Sige. Ayan, ayan na, may kasalo na kayo. Ayan na. Ayan na. Ay, wag niyong anuhan ang bata, ha?
Hello!
Ala, natulong na nga, Miglet. Adto na, adto na.
Huwag mo pahawakan.
Ayan. Yan lang. Yan lang. Disturbo, no? Ah! <laughs> Akala mo. Dali, itumba, itumba nyo na. Ay. <laughs> Huwag niyo isali yung bata, ha?
Galing mo dyan, ah.
Ay.
Galing ko dito.
Ala. Ala.
Ayos pa yan. Ayaw. Sa taya, ah.
Ala. Ay, gagamba pala yan. Kaya pala. Agoy, kalaki naman yan.
Di ba?
Yan ang ano, sabi ko, ano yan? Asus. Asus. Ayun, ang gagamba. <laughs> Ayun.
Oh, shit! Ano yan? Wala yung tsinelas nito sa inyo.
Yung Ben, boy pa.
Bakit papatayin niyo yan? Papatayin niyo?
Ano? Paglaban ko namin.
Maglalaban yan ngayon. Oo.
Eh, maglalaban yan kay magkasama.
Ay, hindi na yan maglalaban. Magiging ano na yan sila, best friend. Wala na.
Oh, dapat hindi yan pinagsasama.
Oo, para pag nagkita sila, away sila.
Eh, wala.
Pinagsama.
Muna dito. Wala, ayaw.
Si ano yan, ano? Sino ba yan? Si Noel? Ano to? Louie?
Parang anak yun ni ano eh. Richard.
Sino?
Yung may dala na ano.
Ay, ganun.
Kamukha eh.
Yung may dalang ano? Sing, tanungin mo nga. Alam mo, ang ganda ng bahay na ito sana, oh. For ano siya. Tiles. Tiles ba tawag dyan?
Pagkain dyan, ah. Asa gagamba ni Gab ay ni
Sino mama tsaka papa mo?
Yung papa na lang. Sino papa mo dong?
Ha?
Sino papa mo? Oh, Richard nga. Richard? Richard Gomez? Ha?
Ay, ayun na, lumalaban, oh.
Oo. Richard.
Lumalaban,
Kamukha niya yung mga kapatid niya. Mama niya kasi.
Tara na.
Ay, talaga. Saan ba yung bahay niyo? Hi, Louie! <laughs>
Tara, ilaban natin.
Wala yun. Hindi ka ano yun. Kita mo na lang yun.
Ano ba mga pangalan niyo?
Diyan, diyan po ako.
Jan, eh, yung isa?
Pampam po.
Pampam. Ikaw, Udong.
Rich po. Doon.
Uy, rich.
Doon.
Yaman. <laughs> Itong isa, taga saan naman siya?
Doon po yan sa dulo.
Mga taga doon kayo? Lahat?
Doon po, doon po ako.
Ah, dapat naliligo kayo araw-araw para hindi mainit. Di ba?
Oo, yun yun. Para mamaya
Uwi muna tayo.
Ah, gabi kayo nag-ano, maliligo.
Oo na ako eh.
Oras ko lang ay.
Ah, dyan!
Oh, good boy siya kasi uwi na siya.
Lalagyan mo ng karton sa loob.
Oo,
Para may kanya-kanya silang bahay.
Titira na ako.
Maganda dito maglaro kaysa sa ano sa doon sa loob. Doon sa kanila banda. Madilim doon, no?
Hindi po madilim. Ano po? Sobra pong haba ng line.
Ah!
Hanggang doon po. Ang haba.
Kaya pala.
Ano daw?
Yung tigre.
Asan ang tigre?
Yan, mga tigre.
Di po to tigre. Andito po yung tigre, maliit.
Oh, bakit? Anong tigre? Eh, hindi naman yan tigre.
Di po.
Yan, ano tawag doon? Yung nasa puti.
Ay, ito po. Itong dalawa po, ano po yan? Kuryente.
Huh?
Tapos yung isa po, X.
Hindi yan nangangagat?
Ay, hindi po.
Talaga? Sige nga. Wow. Bigay mo nga kay ano? Bigay mo nga kay... Hindi, ano, kunyari kung nahawakan ba niya.
Ay, ano?
Sige na.
Ang bahay lang naman yan eh.
Oo nga.
Black Panther po yan.
Ayan, ano mo na sa kanya? Kung, wag mo lang ibigay sa kanya talaga, ha? Di ka natatakot? Ha? Hello? Ay, gusto mo yan? Ha?
Dito kasi po, ito friendly po talaga to eh.
Wow.
Ang labod pa daw kay Gimpigtol.
Ay, kapiskat. Diyos ko po.
Ay, kita kan kamot barita.
Hala, ano yun kaya? Makati yun.
Ano? Ano, bakit mo iniwan?
Ito,
Nakakasunog yun sa balat, day.
Ito na, ito talaga, natatakot din ako dito sa atin.
Ako rin eh, takot ako din. Uy, tatakas ka pa.
Hindi kayo nag-aaral dong?
Ay, kakauwi ko lang po.
Ha?
Ako rin Kanina pa.
Kakauwi ko lang.
Ah, saan kayo nag-i-school?
Sa Salawag po.
Ha? Sa Lawag?
Opo.
Mm.
Hoy, laban tayo, Rich.
Pupunta lang kayo dito maglaro, ha? Dito kayo maglalaro.
Kumagato sa akin dito yung Panther.
Ano ba yan?
Black Panther.
Black Panther. Ano ba panglaban mo? Black Panther.
<laughs> Isali niyo yan, bata na yan, ha?
Lugi.
Iyan ba? Pag medyo lumaki kunti, ha?
Lugi, wait lang.
Isali niyo yan, ha?
Hoy! Di ba? Lugi ba?
Malamang kita mo tunay yung hawak mo eh.
Oh, ibibenta niyo yan? Mm.
Patuloy.
May mga palugi-lugi pa silang <laughs> nalalaman.
Inakyat ko pa po yun malapit sa bubong eh.
Ay, kaya pala.
Kasi ba't ko pa ibebenta to? Naghirap ako.
Ay, ganun. Kami nga pinapatay. <laughs> Ay, hayaan pag mayroon eh, ano namin, itabi namin, bigyan namin sa inyo.
Marami dyan, gagambang bahay.
Pwede yun, yung gagambang bahay?
Ah, pampakain.
Ano yan kaya? Nangingitlog yan ng puti na ano, ng bilog.
Ay, hindi po yun itlog.
Ha?
Training yan eh.
Ano po yun nila, tae.
Ay, tae ba yun? Yung puti na bilog? Parang ostya.
Ay, yung ano? Pero po yung loob orange.
Malay ko kung ano't loob.
Yung gagambang lason eh.
Ah, malay man namin yan.
Walang gagambang lason. Uy, gagambang lason.
Mabaho man dyan, huwag kayo dyan. Urong kayo dito. Ay! Iday, oo! Iday! Oo! Ay! Ay. <laughs> Hi! Hello!
Ninam.
Ayun, lata daw! Saan ka galing, Dong?
May sakay ka ngayon.
May sakay ka ba?
Apre daw. Aw,
Sino yan?
Tulog daw.
Sino?
Shelly.
Ah, si Chelly ba? Patingin daw. Ay, Chelly. Hello. Oh, sus, antok na antok. Sino yan? Yung isa pa?
Ha? Dalawa sila?
Oh, ewan ko.
Si, ano ko, Shelly?
Ano? Sino mo Shepherd? Yaman, hindi na ano.
Hala, kagat. Uy, alam niya kasi kung sinong driver.
Parang ang payat.
Ang baho naman dyan. Huwag kayo dyan. Dito, urong kayo dito. Ang baho dyan. Dahil sa butas.
Gagi. Kalo sa'yo dyan.
Urong kayo dito. Okay na, bye-bye na, baby. Baby, bye-bye. Hi, bye. Asas, arte.
Eh,
Okay na, bye-bye na. Bye-bye na, bye-bye.